Mga kainsan, after 3 days pollination, ating dido-double check. Are po, oh. Bali po itong pinollinate natin ito ay tatlo. Tamo po, napakahalaga mga kainsan. Malapit lang po ito sa kusina. Tatlo po yung kalabasa na pinollinate natin. Ayan po, oh. Narito po sa loob yung lalaki. Ayan po, oh. Yan. Na-pollinate na po natin yan. Nung minsan, 3 days po ito. Ayan, tatlo. Ito, nasa loob na rin to. Yung lalaking kalabasa. Ngayon, bali mga kainsan, ito po. Yan. Ito po yung lalaki. Natuyot na. Bali kukuhanin ko mga kainsan at dino-double check ko kung mayroon pa ring babae. Wala, puro lalaki. Kukuhanin ko po ito, lalaki. Gawa ng, pwede po itong lutuin. Anong masarap na luto nito mga kainsan? Ilalagay ko lang sa itlog. Nanghihinayang po ako. Tapos ito, oh, na-pollinate natin itong isa. Nanghihinayang nga po ako dito. At yung po bang isa'y hindi ko na pollinate, nalimutan ko. Kaya importante po, kailangan tuwing umaga, ipo-pollinate po ninyo. Ay, ito oh, sure na po ito. Meron akong pinollinate dito, makalwa din, halos kasabayan nila. Hindi ko siya nakita agad. Ayun siya oh, ito oh. Nalaglag po siya. Pollinate, wala siya sa loob oh. Tamo mga kainsan. Ayan oh. Wala siyang lalaki sa loob yan. Lalaking kalabasa. Ganito po ang mangyayari. Yan. Nasabi ko naman sa inyo. Kainsan, may nakita pa rin ako sa comment eh. Kainsan, hindi ko talaga makita yung ang daming bulaklak ng kalabasa. Hindi ko makita. Pero, pansin ko sa kalabasa mga kainsan, halos araw-araw meron siya. Isa, dalawa. Kagaya po nito oh. Meron naman. Bukas po yan bubuka. Bubuka bang? Hindi, kumbaga eh, bubuka nga. Baka sa amin di bububag ah. <laughs> Ito. Lalaki. Wala na pong babae ngayong na-pollinate. Kailangan po hanggang alas 9. Titiklop na po ito eh. Bago mag alas 9, kailangan na eh, ano mo na ito. Naisaksak mo na doon sa babae. Ayan oh. May bubunga po siya ng babae. Bukas po ay dalawang ng umaga ang ipopollinate natin. Yan. Isa, dalawa, halos tatlo pala. Ay, natanggal pa. <laughs> Makakabili tayo ng bago eh. Walang joke. Ay, isang bili ng bago. Kaya mo po. Yan. Papunta naman doon tayo sa malawak, doon sa kabilang area. Kaya harvest natin yung mga lalaki doon. Ito, sureball na po yan. Yan, sigurado na yan ganyan. Ito po yung balaglaang sa unahan ng kubo. Yan, meron pa pala dito. Kagaya nito mga kainsan, wala pa siyang katabing lalaki na kalabasa. Kailangan kong humanap ng lalaki kahit dito sa kahangga niya. Puros lalaki naman ang kanyang bulaklak ngayong umaga. Yan. Hihiramin muna kita. Nangapit bahay na po rin isa. Yan, good morning po mga kainsan. Alas 6 po ngayon ng umaga.
Chinecheck ko po lahat ng kalabasa ngayong umaga. Kailangan po talagang i-check tuwing umaga. Dahil po pag hindi na i-check, sayang po. Sayang po yung isang bunga. Wala na po yun. Ito na po mga kainsan yung epekto ng manual pollination. Ang laki ano po. Yan. Kung hindi po natin ito yung manual, wala po yung ganyang kalalaki. Hindi po ako eksperto. Pero, kumbagay patuloy pa rin ang pag-aaral. Self-study mga kainsan. Aral pa rin. Dahan-dahan lang baka mapugto. Tama po. Sunod-sunod po ito. Parang bato. Ito pong yan. Ito pong areang ito nasa 66 kahapon ang bilang ko po na kalabasa. Malalaki na po. Hanggang ngayon nagpo-pollinate pa rin tayo. Tapos ayan po. Ayan. Patuloy pa rin po ang pollination natin ngayon. Gawa ng ano po, kailangan po pati ang kalabasa ay mapalaki din po ang dahon. Importante po ito ay mga kainsan, dahon. Kailangan po yung mapalaki mo siya ng gaplato para po malusog din ang bunga. Ayan. Kagaya po niyan. Oh. Ayan. Lahat ay manual. Sa mga nagtatanong naman, kainsan ba't ang taba ng iyong papaya? Ito po ay sagana po sa ano, sa ipot. Yan oh. Sa pataba po. Yan, tiggigisang timba po yan ng ano. Yan, manual pollination na po ulit tayo ngayon. Halimbawa, nakapag-pollinate po tayo ngayong umaga ng nasa 25 doon sa kabila, naka 25 na tayo. Tapos ay dito, bibilangan natin kung makakailan tayo. Walang sablay yun mga kainsan. Kapag nakapag-pollinate ka, hindi po yun ano, hindi po yun sumasablay mga kainsan. Buo na po, sure ball na yun, buo. Ayan oh. Yan, isa na po isa. Ito mga kainsan, oh. Hindi po natin ito na-pollinate kamakalwa. Kasi may pinuntahan tayo. Ito, oh, nakakahinayang ano po. 2 days na po ito. Pero hindi, sabi ko nga sa inyo, hindi ko na pollinate. Luoy na po siya. Kung yun nga, nakakapanghinayang pag hindi ka agad nakapunta sa bukid. Kaya ito, sayang to. Oh. Kaya napaka-importante po yun. Kailangan talaga tuwing maga, bibisitahin mo. Wala na yun mga kainsan, sira na. Mga kainsan, hinaharbis ko na po ng ano, lahat po ng bulaklak na lalaki. Ang dami po ay, sayang. Maigi na pong mailahok sa itlog.
Yan mga kaisan, mas marami po sa kalabasa ang lalaki kaysa babae. Kaya yung babae, aabangan po ninyo talaga yun. Sa oras hindi nyo na maabangan sa maga, ay wala na. Kumbaga wala nang bunga yun. Kumbaga nakakapanghinayang na. Mawawala sa iyo ay mga, kung malawak, mga 30 bunga, 10 bunga. Kaya hindi po ako pwede makipagmarites sa daan. Gawa ng, aba, ang laki po ng mawawala na bunga. Ang dami. Mga kaisan, sa nga pala, disclaimer laang, magtitira pa rin po kayo ng lalaking kalabasa. Dahil minsan may makakaligtaan tayo dyan. Tapos may mga bubuyog pa rin natutulong sa atin. Okay na po ito. Yung iba po ay itinira ko na para sa bubuyog. At yung ibang kalabasang hindi natin nakikita sa gubatan, sa medyo masukal na lugar, posibleng mapollinate din nila. Nakakatulong din naman yun. Kaya lang mas importante talaga ang manual. Mano-mano, sabi nila. Ito po ay puro lalaki lahat ha. Wala po diyang babae. Puro lalaki. Bukas kami utoy ay susulsog na ay. Doon sa patubig. Ay, kating-kati. Diyan ka nakita utoy kaninang maga. Ari po ang malaman, pihado. Mga mungot na dalagyan. Titingnan ko lang po aring nasa gitna. Ari mga kainsan. Oh. Bukas pa daw po ang sulsog namin. Bukas pa magkakatubig na malaki. Ito, ang pihadong yan ng laman ding. Ito, ang lamanan din. Ipunan po ito ng isda. Lalo pag nabaha, nagkakatubig lang po ito ay pag bumaha sa niyugan. Pero ang mga isda po dito ay marami. Ari pala oh, sinaunang labahan mga kainsan oh. Bato. Pagkalaki ng dalag mga kainsan. Nagpalutang po. Ah, ah. Ari po ang lamanan. Sureball na aray. Ah, ah. Pihadong. Hindi mawala na rin mga kainsan ng mamaw. Ito mga kainsan ay hanggang kalabakan. Ah, ah. Warki ang isda nito sa palabak. Ay, ewan ko lang ang ari. Tikbuan po eh. Kasama po natin si Utoy, yung bata po kahapon. Ay, ay, ang laman na rin. Nako. Pihado.
Yun. Natikbo man. Yo, laki. Natikbo. Aba. Yan, kasama po si Utoy ito eh.
Ay, magandang umaga po.
Pamangkin ko po sa pinsan na magaling manghuli. Mga kaisan, may hito. Yun oh. Wari ki aapat. Sakto lang ang laki. Hinayaan na namin. Lipat po kami sa aming ito sa labak. Kating-kati po eh. Hanggang labak po ito. Walang katubig-tubig biro. Bah, pagkalaking kahoy na rin. Sige Utoy, baka matumbong ka. Bah. Ang kahoy na rin. Binuwang.
Binuwang utol.
Aba, pagkamitig.
Di kaliskis.
Binuwang. Pagkalago ng bulang. Yan, kumpayin. Are pala ito nagigindaan. Ay, gindaan ng kawayan. Are, bagsakan. Are ang isdaan. Kung gusto mo talagang, ay, kumati utol.
Kati yan.
Kati. Isdaan yan ay. Bumaba na yan. Utol, dali. Nasunggab sa aso pagkalaking kubra. Ay, papan. Wild chicken.
Utol, may itlog, dali.
Huwag niyo kukuhanin. Wild chicken. Kung mati pag may itlog ha, huwag.
Meron.
Ha?
Meron.
Ah. Ay, huwag mo nga hawakan, huwag mo nga hawakan. Huwag mo nga hawakan. Ayan mga kaisan, oh.
Ay, utol, wag pasukan, utol, pasukan.
Hayo, Milky.
Pasukan, pasukan.
Ah, mga kainsan. Ano po ng wild chicken, itlog. Huwag niyo nga hawakan. Milky. Ngayon po, ilan yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Milky, huwag mo nga anuhin. At yan ay wild chicken. Dito na po sila ng anak. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dinamuso ba na? Di araw tandaan niya.
Yan. Tayo.
Daan.
Baka ano ni Milky. Milky, kala po namin sinusungga ba ng ahas eh. Yung pala eh, humaba, gumanong tao.
Utol, wag mo ano, utol.
Ah, huwag mong hawakan.
Hindi po, tinignan ko.
Utoy, at yan eh. Ay, baka iyong kuhanin bukas, wag.
Hindi po.
Oo.
Hayaan ninyo yung mamuhay sa ganyan. At yan eh, hindi na babalikan utol pag nahawakan.
Oo, yan ay may sensitive.
Oo. Kita ko na ganun yung ulo oh. Sa pinakambutas, akala ko'y kubra. Pinamugaran po ng ano, ng mga wild chicken. Ah, mga kaisan, kumuha na rin po kami ng niyog. Maigit pong panggata ito. Tapos pipitas na po kami ng sitaw. Iniikot na po namin yung ilog. Ay may mga laman, ay mga 6, 7. Hindi na po namin kinuha. Maigi rin pong pasimilyahan. Gawa ng ang niyog po ngayon ay pagkamahal kahit dito po sa amin. Ay, wari ko pinasa, ay mahal ang kilo diya sa Ace. Ay kaya po pag nakakita ako ng niyog, dinadala ko na po pa amin. At yan ang mahal po. Akin pong igagata sa talbos ng balinghoy. Maigi rin po ito. Aba. Pag po rin nasa bayan ay, 20 po ang isa, baka hindi lang. Eh di ari nasa magkano na ari, 80 piso, sa limbawa, 100 piso. Eh, tayo naman po mahilig sa ginatan. Sa gata eh, gata. Iyo.
Yari na. Sure ball na. Mga kaisan, pipitas po muna kami ng sitaw. Kami po muna ay nangilin. Pero ari lang po naman ang ano namin. Ang tatrabahuhin po ay hindi naman po pwedeng hindi pipitasin. Yung mapapanood po na ninyo sa amin, ay late upload na po yun. Eh, ipatitinda ko po ito kay Ate Evelyn. Yan, Ate Evelyn, ari. Siya po ang magtitinda sa looban. Gawa ng wala pong trabaho ay nagpapagamot ng asawa. Papatungan na lang po niya. Naamo nga po na siya ang magtitinda. Oh. Tuloy pa rin ata ang gamot kay Kuya, ano. Kay Kuya Umeng. Tuloy po ang maintenance ng gamot ay walang trabaho. Siya po ang babanat ng ano na rin. Kakaawa naman po. Maigi na rin po rin panlako ni ate. Do sa ibaba naman po.
Ba, utol mo pare.
Kalabasang mitig yan.
Bah, Diyos ko po.
Ang laki. Bata pa yan.
Pagkalaki aba.
Nalaki ng kasalakot.
Bah. Kaya naman po, ari ko. Laki ano.
Kapipitas ko lang po ng upo ay. Akala ko po hindi makakapitas. Eh, meron po pala mga kainsan. Marami pa rin po. Ang magtitinda po sana nito si Ate Malin ngayon. Ay si Ate Evelyn na lang po uli. Sa pambiling motga. Yan. Sa mga gustong bumili po. Sa pinsanin ko po. No.
Ay, nabsaksak ko pa. Ah, tamo. Sunod-sunod. Ay, oh. Bukas yun. Ah, mga kaisan. Haharbisin ko na po aring ano, lettuce. Lettuce po. Dadalhin ko pa uwi at magagawa daw po si Mrs. ng salad. Marami rin po pala are. Sayang aring dahon. Eh. Bibigyan ko po si nanay itimpla na. Hindi po rin kakainin noon. Sabi aba, parang kumpay. Ba, marami din pala are. Ay naman salad are. Pandayet. Dadalhin ko po pa uwi. Marami rin po mga kainsan. Battle pala ito sa amin. Bagay, kahit naman anong klima ito. Ah, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At pailaya naman po kami. Titingnan namin yung isdaan dun sa kabila. Ha, mga kaisan. Bye-bye po. Diretso ko na rin po pa uwi mamaya. Ibabalot ko lang po sa dahon.